Department of Trade and Industry Region 2 nagmonitor sa mga establishmento sa Cagayan kaugnay ng pagpapatupad sa mga batas pangkomersyo. Tunghayan natin ang ulat ni Crisel Vega.
Nagsagawa ng Regional Monitoring and Enforcement Activity ang Department of Trade and Industry Regional Office Number 2 at Cagayan Provincial Office sa Sanchez Mira at Claveria, Cagayan upang i-monitor ang pagsunod ng mga business establishment sa fair trade at consumer laws. Ayon sa DTI, may kabuuang 94 business establishments ang namonitor, kung saan dalawa ang nabigyan ng notice of violation para sa mga paglabag sa mga kinakailangan sa price tag at mandatory product demands. Kabilang naman ang mga panindang goma sa nakitaan ng paglabag kaugnay ng kinakailangang sertipikasyon. Bukod dito, isinagawa rin ang Operation Timbangan, umabot sa 35 weighing scales ang ininspeksyon sa Sanchez Mira. Isang weighing scale lamang ang nakitang hindi nakarehistro. Ayon sa DTI, ang lahat ng weighing scale ay dapat irehistro sa Municipal Treasurer bilang pagsunod sa ordinansa ng lokal na pamahalaan. Ang DTI Region 2 ay nananatiling mahigpit sa pagpapatupad ng mga regulasyon at sa pagsisikap na turuan ang mga stakeholder para pagyamanin ang maayos at matatag na kalakalan. Crisel Vega, nag-uulat para sa PIA Newsbreak.